Magandang, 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 magandang umaga po mga kapatid. It's me, Kapatid Rene TV po. Welcome back to my channel. Ngayon po eh, bubutas kami. Ang bubutasin namin ito ay bata din mga kapatid. Pinabubutas lamang to ng kaanak. Paglilibigan din ng bata to maya-maya ng konti. Si kapatid na Buboy ang bumubutas mga kapatid. Ang tropa kasi hindi pa dumarating. Dadalawa pa lang kami rito. Pangatlo yung si kuya yung nagpapabutas. Pwede kayo ikuhanan din kuya. Isasama ko sa video, pwede.
Yung lolo. Lolo ko rin, apo ko rin yan eh.
Narito po ang nagpapabutas si kuya. Bali lolo nung ipapasok dito. At saka ito pamangkin niya rin.
Pati apo ko, kuya.
Ay, apo.
Apo, apo.
Ayan po si kuya. Tiga Barangay 5 si kuya. Parang namumukha ko nga kayo sa ano to sa tabi ng
Pati.
sa playa kina ano kina kuya.
Rick.
Mga kapatid.
Ayun, oo. Namumukha kita eh. Madalas din ako dun noon eh.
Kaya ako na ano.
Oo. Ay, pa. Diyan mo nilagay sa ibabaw. Dapat pala to, ano? Dahil hindi ito yung mahabang antamyo, no? Pag ano, no?
Pag-abot doon.
Yung mahaba.
Layo niyan.
Ay, hindi ba abot yun?
Di ba nga ano, wala pa kayo isa.
Kahit yung hagdan lang eh.
Para sa...
Hindi, gagamitin dun eh.
Gagawin.
Kutsara po. Ito lang paano, kapatid, kalaykay.
Ay, akala ko eh, matanda eh. Eh, kayang-kaya pala dukutin naman. Dapat plastic na lang pala nakuha ko eh, no? Kukunti naman buto niyan.
Kasi bata rin lang yan eh. Ano yan, bagong panganak din yan.
Oo.
Mga ano lang yan,
Sama mo na yung mga sapin
mga isang linggo lang.
na ipinanganak. Ah.
Ito namang apo ko isa, umabot naman 2 linggo mahigit.
Po. Ilagay mo to dyan, talalay kayo ko. Yun lang ang pinaka...
Huwag niyo kakalimutan, pasok yan.
Oo, buo, buto noon mga kapatid.
Abot naman, kapatid.
Ha? Abot na? O sige. Habang linilinis ni kapatid na Buboy ito, mga kapatid, shout out ka pala kina Butihing Kapitana Katrina Tayco Blanca mga kapatid, at saka sa kanyang mga konsihal, at sa kanyang mga barangay tanod na rin, at saka sa SK Chairman mga kapatid, shout out po. Saka sa mga kumpare ko dyan, shout out po sa inyo mga kapatid. Saka sa lahat ng OFW, shout out po sa inyo. Palagi po kayo mag-iingat dyan mga kapatid. Maya-maya lilibigan na to mga kapatid.
Suyo na nga lang ako.
Oo. Tatabas-tabasin natin to mga kapatid. Maya-maya ng konti. Po. Kukunin lang natin lagaring bakal mga kapatid. Yun lang ang libing natin ngayon, no?
Ha?
Yun lang.
Puro butas. Yung dalawang butas. Atras din yun.
Ayun doon.
Oo. Tapos yung bubusin ngayon, yun din yun.
Ang kung sino raw yung mauna, yun muna ilalagay sa itaas, ha. Doon sa butas na yon. Kasi baka mahirapan tayo pagka nauna yung ibaba.
Wala tayo malalagyan ng dati.
Kaya nga. Ayan, lilinisin na rin natin ngayon.
Pwede na eh.
Linisin na natin.
Konti lang malinisin na, inatras lang marami.
Oo. Bago tayo magbuhos. Lininis namin yung bata.
Hindi may tip. Hindi. May tip eh.
<laughs> Tatalian ng alambre.
Para konsensya lang ang gamitin.
Ito mga kapatid, amin ngayon lilinisin itong dalawang butas na ito kasi ngayon din ito libing mga kapatid. Lilinisin na lang to. Nakuha na buto nito. Ngayon din kasi libing ho nito mga kapatid. Dalawa oh. Advance happy birthday ka pala kapatid. Ay, belated happy birthday pala. Pasensya na, hindi ako nakarating. Yan mga kapatid, kabe-birthday lang po niya no
26 July.
July 26 mga kapatid. Belated happy birthday.
So,
Ah, si August?
<clears throat> dos na tapos.
Alas 2. Ng madaling araw. Adak po, nanay ko.
Kaya po sa akin, hindi siya napapasok, maraming trabaho. Ang pinag-inuman, nakalata na doon sa Mr. Race.
Eh di si tata ang kumana.
Hindi, yung anak, yung asawa ni Marvin.
Ay, yung manugang nyo. Sa ngayon, libing sa linggo.
Tatlo. Tatlo ang bubuhusan.
Nasaan? Ay, yung bata pala. Wala pa palang islab yun. So, yun mga kapatid, sinasaid-said na lamang ni kapatid na Buboy ang dumi ng loob ng nitso mga kapatid. Ayan, ganso yan. Karpintero, ano siguro yan? Ayan.
Man?
Stillman. Ay mga kapatid, nakakuha pa kami ng gamit ng Stillman. Ay, bagsak mo na. Ito po mga kapatid. Gamit po yan ng Stillman. Ayan. Hawakan mo kapatid para makita.
Ay, mabaho.
Di!
Ah, ganun pa naman. Kala mo naman hindi tagal nagtrabaho dito eh.
Yan. Ayan mga kapatid, oh. Di ibig sabihin ng ipinasok dyan ni Stillman, natusok siguro ng bakal.
Oo. Hmm. Basta alam mo.
Eh, Stillman eh.
Oo.
Yo mga kapatid, hanggang dito na lamang po.
Oo.
Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe at mag-like at mag-share din po at pindutin ang bell button para lagi kayong updated sa mga bagong video ko.
Oo.
Maraming